Na tayo. Nasa Mount Brigino na tayo. Ayan.
Yes po.
Morning.
Good morning po.
Oo. Saan tayo magbayad? Dito? Dati doon ah.
Nilipat na po eh.
Pwede mag-iwan ng helmet.
Mag?
Ano lang kasi. Pasya lang eh.
Update lang po.
Apo.
100 pesos po pag.
Ah.
Ah,
Iwan ko lang yung ano. Good morning. Musta buhay buhay?
ano po eh, nagla-lunch.
Ay, nag-lunch na.
Ah,
Sama ko kayo sa vlog ko ha.
paki ano lang po yung
Lag na lang po, sir, nung ano.
Ano ba to?
Ako na po, sir.
Sige po. Yun, so pag detour lang dito is 100 lang, no?
14. Pasulat na lang po nung name, address, CP number.
Okay, yun.
Kaya mag-a-add pa po ako ng 1 hour. 1 hour.
Sige po, sir.
Mhm.
100 per head po, sir.
Oo.
Ilan po kayo, sir?
Ano po?
Ilan po kayo?
Mag-isa lang? <laughs> Wag naman ganun, sir.
<laughs>
Pinaangal ng dakan mong solo tayo.
Parehas lang tayo, sir.
Oo nga eh.
<laughs>
Nagkampihan!
Oo. So yun, parehas pala kami ni sir.
Kaya tinatawanan na po tayo ng ating receptionist eh.
Oo. Si ma'am ano po?
Na mayroon na siyang ano.
Saan mo pwede ito yan, ano? Iwan lang.
Ito na lang po, sir.
Ah, dito na lang po. Dito lang.
Dito lang.
Ah, iwan na lang.
Okay. Tapos pwede tayo umikot.
Opo, lahat.
Kasi papakita ko sa ano, mga followers ko.
Ah, meron na po tayo mga view deck dyan na
Yes po, sir.
Oo. Pwede bang ipakita ko rin yung ano, yung mga kubo? Kung sakaling ano, para may idea sila.
pwede naman po yan eh.
Para
Naka post naman po sa ano yan eh.
may idea rin yung mga ano ba, yung mga hindi pa nakakita, lalo na yung mga followers ko.
Sige po, sir.
Ikotin ko lang. Magkano ang swimming pool pagka nag-avail, pag araw?
200 per head po, sir. Tour and swim na po siya.
Pag gabi
Ganun din po siya. Same rate lang din po. Pero kailangan niyo po mag-avail po, sir, ng kubo po.
200 eh.
1-3 po siya sa overnight. Good for 6 packs.
Tapos
Ang sleeping capacity niya po is 3 packs.
ang pag-araw
Ano pong araw?
Yung sa kubo po, pag nag-avail.
Sa 1,000 po siya, sir.
Day tour.
Good for ilang tao na po yun.
6 packs din po, sir.
Ayun, narinig nyo. Tapos, ano pang ibang mga promo natin dito, ma'am? I mean, yung mga pwedeng...
Bali sa ano po namin, sa TP House po namin na good for 4 packs po, sir. 2,000 po siya sa day tour, 2,500 naman po sa overnight, and 3,500 po, sir, sa 24 hours.
Ma'am, pwede malaman yung pinaka-address ng Mount Brigino kasi di ko kabisado yung...
Sige po, sir. Sapang Bulak, Doña Remedios Trinidad po, sir.
Ayun, Sapang Bulak, Doña Remedios Trinidad. Ang DRT po kasi is ano yan, Summer Capital of Bulacan. Ayun. So, pwede na akong proceed.
Sige po, sir.
Sige po.
Pwede na po mag-alak dito.
Sige po, unahin ko lang dito, pakita ko yung swimming pool. So, yan, may swimming pool sila dito. Ayan. Pwedeng ikot lang natin. <laughs> Ikot lang natin. So, ikot-ikot lang tayo. Ayan.